Mga kapuso, nagpaalala ang mga doktor na hindi po dapat uminom ng mga antibiotic kung walang reseta. Hindi rin po maganda ang epekto sa kalusugan kung hindi tatapusin ang gamutan base po sa utos ng doktor. Saksi, si Maki Pulido.
Nang minsang magkatrangkaso, uminom lang si Rodel ng antibiotic na nirekomenda ng kaibigan. At nang mamaga ang gilagid, antibiotics na dati nang nireseta sa kanya ang ininom niya. Gusto man daw ni Rodel na magpakonsulta sa pribadong doktor, mahal. Kung sa health center naman, ubos daw ang araw niya sa pila at hindi na makakapasada para may makain ng pamilya.
Magagastos na ako ng 350, 300. Babiyahe pa ako, baboundary pa ako. Kaya 600 ang laki ng mawawala sa akin.
Ang iba naman, hindi na tinatapos ang pag-inom ng antibiotic batay sa payo ng doktor. Ang ganyan at ang self-medication ang sinisisi ng mga eksperto kaya lumalala ang antimicrobial resistance sa Pilipinas. Ibig sabihin, hindi na tumatalab ang mga antibiotic. Masusugpo lang kasi ng antibiotic ang impeksyon kung tama ang pag-inom. Kapag mali, hindi tuluyang masusugpo ang impeksyon at magdi-develop pa ang katawan ng panlaban sa ininom na antibiotic. Kaya sa susunod na mag-impeksyon ka, hindi na uubra ang dati at kailangan mo na ng mas malakas na antibiotic.
You have organisms that are resistant to most of these antibiotics, you will have treatment failure. And what happens? Patient will die, no? Because of the infection.
Isang halimbawa ng antimicrobial resistance ay ang uri ng tuberculosis na tinatawag na multi-drug resistant. Ito yung TB na hindi na magagamot dahil hindi tinapos ng pasyente ang 6 na buwang gamutan. Pero di lang sa TB pwedeng magkaproblema kung pasaway, kundi sa mga ordinaryong impeksyon.
Yung mga ginagamit natin mga gamot panlaban sa mga impeksyon ay baka hindi nagagana sa marami sa ating Pilipino.
Kaya muli, tandaan, sundin ang panahon ng gamutan at huwag mag-antibiotic kung hindi ka niresetahan.
Hindi lahat ng naramdaman niyo antibiotic ang katapat. Kailangan kayong makita ng doktor para tugma yung antibiotic.
At paalala ng DOH sa mga butika, bawal ang magbenta ng antibiotics ng walang reseta at dapat kunin ang reseta pagkabenta para hindi na pagpasapasahan.
Para sa GMA Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.